Ito si ate, sabi ko alam kong birthday niya. Di ba birthday mo ate, June 12? Oh, yun nga. Nakalagay, di kasi sa mata mo nakabutang, June 12. Oo nga. Hindi ah, favorite color mo yellow. Isa sa favorite color mo yellow. Tama, mali? <laughs> Siya, June 12 yung birthday niya. Ako na nag-decide, guys. <laughs> Okay, tingnan mo. Oh. Tapos si ate, ano to, may isang tao tong ano, galit na galit ka sa kanya ng dahil sa kanyang ginawa. Oo nga. Babae. Hindi mo pa mapatawad ngayon. Tagal na ng alitan nyo ate ah. Mga isang dekada na sobra. Siya hindi galit sa'yo. Hindi ka rin galit sa kanya. Sinong galit? <laughs> Hindi, joke lang ate. Pero ate, di ba birthday mo June 12, no? O yan. Pero seryoso te, June 12. Nakita ko sa mata mo, June 12.
Wow naman!
Hindi kasi ate, ano, June 12 baga, ano, Independence Day. Tapos nakikita ko sa'yo, gusto mo nang maging malaya. Ah. <laughs> Ay, gusto mo ano? Ano oras close nyo, te? Oh, di ba? <laughs> Gusto araw ng oras ng kalayaan. Isang oras pa. Oh. <laughs> Well, may nagabi. Ah, good morning, gali. Ayan.
Okay, sticker kuya.
Ay, may sticker pa ba kita di? I'm not sure kung mugo pa. <laughs> Sticker, may sticker ba tayo dito? <laughs> Buta ko may dara ako ng sticker di ay. Bagan wara. Ay, may ugo pa gayod ah. Ugo pa man. <laughs> Sticker, ayan no. Yung dati pa nating tong motor. Ayan. <laughs> Thank you, tol. <laughs> Okay lang i-upload. <laughs> So, shout out. Shout out kay ano, kay ate. Eh, sige, shout out.
Shout out ako. Shout out po sa Mikoy's Pizza.
Ayan, sa mga taga Mikoy's, oh, di ba?
Sorsogon City.
Ah, Sorsogon. Taga Sorsogon ka, tol? Ah, okay. So, shout out sa lahat ng mga taga Sorsogon. Sa din sa Sorsogon.
Ha?
Naka, ano na ako dyan, sa Prieto Diaz. Ako, mas, ah, sa Pangpang.
Diyan sa Pangpang lang. 15th Street taas.
Ano ko, lolo ko, taga Sorsogon, Irosin. Mga taga Irosin.
Lapit lang.
Malapit lang sa Irosin, oo. Sa beses pa lang ako nakakadto sa Irosin. Shout out, tol. Yun. Yun, mga tol, oh. Mga ating kaibigan.
Ito yung pangalan ng ano mo kuya, no?
Oo, sang atong upload-uploadan, motorista. <laughs>
Sige po. Follow na lang ako.
Ah, sige, thank you, tol, ah. <laughs> Okay. Yan, may bago na yung tropa dito sa Mikoy's Pizza, Boss Karepa. Te, sa nagkadi si Boss Karepa nagkita ka mo? Ano masasabi mo kay Boss Karepa?
Oh, madating simpleng tao. Di uso baga sa kanya yung pa-challenge? What if manotice tayo ni Boss Karepa? Ano yung challenge na gagawin mo? Oo. <laughs> Wala kang kayang gawin. Grabe naman. Te, gaano kalaki yung ano, yung Goliath Pizza?
Goliath Pizza namin is 36 by 36 inches, 8 flavors na rin.
Oh, 8 flavors na rin. Kaya mong ubusin yon isang kainan? Di, Goliath nga, di ba? Sa palagay mo si Boss Karepa kaya yon?
Hindi din.
Followers ka ni Boss Karepa? Followers ka? Oh, sige nga. Ano yung ano? Nakita mo itong episode na ano? Itong gumawa ng pangalawang baby. <laughs> Hindi mo nakita.
Pangalan ng YouTube channel niyo?
Ah, the same lang, tol.
Ha?
Parehas lang.
Parehas lang.
Ah, salamat. <laughs> Salamat si ate eh. Pinakipagkwentuhan kita didi sa ano, sa Mikoys kay pag-abot naton sa balayan, lagata kita ka misis, alas 6 na. <laughs> Ayon. Amo din ano ko te, number ko gali. 45? Oh, grabe no. Ba't mo alam? Mahilig ako sa 45. <laughs> Ano, sorry. Oh, may freebies bagay niya.
Sa December ka na magbalik.
Oh, sige. Anong December na mong freebies? Goliath Pizza ang freebies nyo.
Ay, grabe.
Yo, follow and subscribe sa Motorista Channel sa YouTube and Facebook. Check niyo, mga kaibigan, Motorista Channel. God bless, Boss Karepa. Peace.